Excuse me. Anong ginagawa mo doon kanina? Fan na fan ka talaga ni Roseanne, ha?
<laughs>
Ano ka nga pala dito? Ano pangalan mo?
Eric. Chef, tsaka co-partner lang.
Oh, ay, ako si Jo, tita ni Roseanne.
Ay.
Ba't mo naman nilalang yon? It's a big accomplishment. At saka ang sarap ng food niyo dito, ha?
Salamat. Jo, sorry ah. <laughs> Nakakahiya pero yung mga tao kasi sa loob gusto magpa-picture kay Roseanne eh.
Oh, ganun ba?
Oo, baka pwedeng mahiram ko saglit lang.
Oh, sure. Yun lang naman pala eh. Tatawagin ko lang, ha?
Sige, salamat.
Roseanne? Excuse lang, ha? Sige, sige. Hindi ka Oh, sama ka muna kay Tito Eric mo, ha? Magpapapicture lang daw sila dun sa loob. Chichika lang ako doon. Ha?
Salamat, Jo, ah.
Oh, no po.
Saan niyo po ako dadalhin?
Si Eric?
Oh, ako sasagot? Ako sasagot? Akin na lang yan?
Siya talaga.
Mm.
Ah, hello?
May sorpresa ako sa'yo.
Ano, may balita ka na? Ang bilis naman.
Sandali lang ah. May papakausap ako sa'yo. Oh, Roseanne.
Roseanne? Anak, kamusta ka na?
Nay, miss na miss ko na po kayo.
Anak? Tandaan mo na, kahit hindi ako nagluwal sa'yo, tinuring kita na parang tunay na anak, ha? Tsaka anak, mahal na mahal kita. Kaya kahit ano pang sabihin ng Tita Jo mo, huwag kang maniniwala sa kanya, ha? Kasi lahat ng ginagawa ko, anak, para sa'yo. At wala akong hihilingin na kapalit.
Alam ko naman po yun, Nay eh. Gusto ko na pong umuwi. Sa inyo na lang po ako.
Anak, ginagawa na namin ni Eric ang lahat para makuha ka namin. Konting hintay na lang, ha? Konting tiis na lang.
Roseanne, bakit ka umiyak? Sino yan?
Tiyang si Joe.